Sinisibak ko ngayon ang napakatigas na kahoy ng langka. Kaya matigas bakin ang sangto kasi yung fiber niya ay hindi straight. Alam nyo ba na ang bunga ng langka ay ang pinakamalaking bunga ng prutas na lumalaki sa isang punong kahoy at nakakain rin ang mga buto nito? Pero kahit puno ng nutrisyon ng prutas na ito, hindi ako masyadong kumakain ito. Kumakain lang ako mga 5 hanggang 10 kilo. Este 5 hanggang 10 buto lamang. Pero minsan, kahit kakarampot lang, sumasakit pa rin ang tiyan. Ganyan siguro pag anak mayaman. Wow, ano raw? Anak mayaman. Pero kahit na, hindi ko to paboritong prutas. Paborito ko naman to in terms of strength at napakagandang gawing furnitures. At alam mo ba na ito ay ang pambansang prutas ng bansang Bangladesh? Sa wakas, malapit na rin matapos. Masakit na rin kasi itong kamay ko dahil bukod sa matigas na, mapurol pa tong palakol. Ay, sa wakas, natapos na rin.